Relax muna tayo ngayon mga boss. Ilog tayo. Meron tayong lalakarin. So, nandito kami sa Cawag.
Daming tao yun siguro. Kasi dito wala naman sa tayo sa kabila eh.
Chip! Ano yan? Chi? Ano yung sasabihin? Ano yung tatanong kay Bossing?
Ayun, hindi ka pwede ipasok yung sasakyan dun.
Mag Ay, hindi. Yung tawag dito. May entrance ba dyan?
Ah, meron po, yan po, yung dyan sa may parking area.
Ah, sa parking area.
Ay, magpakilala na lang kayo.
<laughs> Dito raw oh. Ah, may tubig nga tayo. Kasi nung nakaraan wala kang tubig dyan eh. Ano kami? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Tapos mga bata. Siyam yung malatanda. Ito? Ito ko na ba? thirteen? Ah, sige. Bali sampo. Kasama yung ano. Tapos, ito yung mga batang iba eh. Bali sampo. Magkano yun?
Tumabi-tabi muna nga.
Tawagin mo kami, tatabihin mo kami.
Magkano?
Sandaan.
Sandaan daw, Toy. Sandaan lang. Ito bayad namin.
Kawalan mamaya.
Ito yung bayad namin, oh.
Ay, aking pangalan. Ah, bata, wala.
Wala na. Bali, sampu po kami matatanda eh. Tapos, yung mga, mga mat- bata ano.
Bata. Ayun.
Ay, na, ayun oh. Tapos, sandaan lang. Toy. <laughs>
Uy, si Lucas.
Sampung piso entrance kada tao.
Okay, let's go mga boss. Bali ito, naglalakad na tayo. Bali ito, ah, naglakad tayo ng mga five minutes papunta rito. Pero may bungad naman tong ilog. Kumbaga may bungad siya na ganito, mababaw din. Pero kami, pwede pa naman tayo lumakad-lakad. Bali, narinig nyo naman mga boss, ten pesos lang ang entrance dito sa Cawag.
Saan ba? Nandun ba? Doon ba tayo? Tara.
Ito, ah, lakad-lakad ka lang. Pwede, pwede ka naman dyan kahit saan ka dyan. Kaya ganito na ten pesos lang ang entrance natin eh, kasi sa mga nangangalaga yan.
Galing ng aso.
Ulan, no?
Usually naman, usually mga boss, yung mga yun, yung mga nangangalaga rito is mga katutulong namin.
Lawak, oh. Diba?
Tayo, Sumaglip tayo dito kasi, ah, sinaglit lang natin kasi umuwi lang kami saglit sa amin eh.
Lang yan, saglit lang tayo tayo.
Kasi nagbilang lang ng mga barya ng isa ng personal ng kapatid ko.
Lakas ng agos dyan, oh.
Kaya kami, eh, sumaglit lang kami rito.
Layo din ng ilog, eh. Pababa, eh.
Kahit masama panahon mga boss, kung makikita nyo, marami pa rin naliligo. Ayan, medyo may part na malalim. Depende sa gusto nyo, kung wala naman kayong kasamang bata, may part na mababaw.
Di na.
Kaya kami, doon kami sa medyo mababaw. Kasi may mga bata kami kasama.
Wala tayong lagayan. Dito, sa may baba, oh. Malalim yata yan, G.
Ayan, yung mga yan, malalim yan.
Hindi tayo pwede dyan. Ang laki ng agos, eh.
Sa mababaw, may mababaw daw, kaso tatangkin ka sa malalim.
Doon yung mababaw. O, doon tayo pumunta, tara. Doon tayo pumunta, oh.
Yun. Sa mababaw, punta namin. Saglit lang naman kami dito mga boss, mga four hours lang kami rito.
Gusto na maligo ng mga ano, eh. Ang lakas, eh.
Parang magbabal, mag-ano lang talaga kami. Magre-relax lang.
Tara, tara.
Tama na yung mga bata. Ayan, nandito na tayo sa medyo mababaw na parte. Kaya pwede na maligo mga chikiting. Relax lang. Yan lang naman ang habol natin mga boss. Makapag, uh, enjoy. Makapag-relax.
Lusong ka na dito, banda, oh. Paano yung lusong? Paano yung lusong, Kas? Paano yung lusong? Dito, dito, dito. Paano yung lusong? Paano yung lusong? Paano yung lusong?
Hello! It's me,
Dito katamtaman lang ang agos mga boss. May kalakasan pero safe naman. Safe sa mga bata. Kaya hindi nyo kailangan mag-alala. Tsaka yung tubig na to mga boss, pwede ka maglaba rito. Only laba. Safe din mainom to mga boss.
Mamaya, i-upload ko sa Facebook to.
Tutusin.
Napanood ko yun sa ba?
Pwede mo pang inumin. Lakas ng agos eh.
Kaso syempre, huwag mo iinumin, di ba? Pero maiinom naman. Inumin mo yung mineral. <laughs> Pero ito malinis din talaga to.
Sakit sa mata. Sakit sa mata.
Sa mga bandang pinakamataas na ng parte ng bundok.
Pero ayos, maganda.
Pwede mo inumin yun. Kasi alam ko yan din iniinom ng mga ita eh.
Up.
Bakit ganun yung mukha?
Kumbaga yan din iniinom nila, kumbaga yung sa pinakamataas na parte, pinakamalinis.
Ayun, ang lakas ng agos oh. Oh.
Sasalo ka na lang.
Diba? Oh, ganyan yung agos oh.
Yan lang ang buhay. Tapos nito, syempre, back to normal. Yung mga boss, oh, malinis ang tubig na yun. Dala ka lang ng sabon. Tutusin, di, di na kami nagbanlaw kasi mga boss, yan na rin yung banlaw namin. Kumbaga na, malinis talaga siya, malinis yung tubig mga boss.
Siyempre, lilipas na ang uh, oras at tayo nakapag-enjoy na. Dito, pauwi na kami. Medyo bago umuwi, lumundag lang kami sa medyo malalim na parte na para kahit papaano. Jump.
Tara, kuya! Ah! Uwi na mga boss.
Oh, yan mga boss. Pauwi na tayo. Lakad lang ulit tayo ng mga five minutes, mga ganun. Papunta dun sa kalsada. Sa entrance sa part ng bundok. Kasi dito talaga hindi pa develop to eh.
Uwi na mga boss.
Ah,
Ganun lang kabilis.
kaya ganyan. Maputik talaga. Pag umulan, syempre. Pero pag maaraw naman, di naman ganyan ka. Matigas-tigas po yung kalsada. Dito sa medyo, medyo bandang bungad ito, may mababanlawan naman kayo. Kaya kahit maputikan kayo, may mababanlawan kayo.
Baka naman di ka natin marating yung ano eh, dagat ah.
Hindi, at saka, ulo tayo, di ba?
Pero sabi ito, pinasusan no, solo natin dito, ba't ano?
Manel! Lahat ng dumi doon, pumunta sa atin.
Okay, banlaw, tapos sumihin na. Ayan o.
Tayo eh.
Oh, banlaw.
Dito na lang mga boss.
Lahat ng dumi.
Bye-bye!
Anak ng puta ka!
Kaya nga tayo.
Diba?
Kinulit-kulit kami ng ulan! Ba't sabi mo dito lang pala meron?
Malamig pa. Mainit. Pagdating sa atin, mainit na eh.
Mm.
Anak ng puta ka. Kinulit-kulit pa kami ng ulan. Ang lamig ko. Pagdating doon, mainit na eh. No? Ate! Lakad ka pa uwi ah!
Uh,